Ayan guys, palabas na kami. Saan ang exit? Sa kabila. Ayan oh. Bye-bye.
Sili.
Tanggalin mo.
Tingin?
Ay, nakikita ko. Oh.
Rice? Ano?
Ayan guys, kain tayo.
Tapon mo na yan. Oh, ito. Palitan mo, oh.
Umuusok-usok pa.
Tapon mo na yan.
Bye. Gutom na po siya. Yan, good job man si Maid.
Wala na.
Bye!
Bulalo. Pero kabalo. Eat by yourself, man.
Si Ono, nait na si Ono.
Totoo nga.
Oo, no, sabi mo sila. Eh, lipat mo yung tawilis doon para mag, ano sila.
Sige na, ang pansit lang ako.
Akin yan, yung mata, akin na, akin yung mata to, beans.
Bawal sa'yo ang mata. <laughs> Yay! Kain na. Umuusok pa.
Tapos sabaw.
Katawiles, ha?
Oh, lagay, lipat mo doon.
Okay, dalhin mo na doon.
May pansit na dyan?
Dalhin mo na yan doon.
Sige, mamaya na lang yung pansit.
Ito, may pakbet dito pa. Gusto niyo?
Oh, pakbet akin yan, gulay.
Di, kay ano ibibigay ko kay May? Yan guys, palabas na kami. Grabe ang fog. Ilaw na lang yung nakikita. Wala na yung mga building dito. Ayan, ayan o, wala na yung mga building. Kundi ilaw lang talaga makikita dahil sa fog. Ayan, bye!